Good morning mga Lods. May bago akong nadiskubrihan mga Lods. Yung bunga ng papaya mga Lods, pwede palang gawing detector to mga Lods. Akala ko hindi totoo Lods, legit pala to Lods. Nakita ko lang to sa ano eh, sa Facebook Lods, kaya sinubukan ko. Nagkuha ako ng bunga ng papaya yung maliit lang. At sinubukan ko yan Lods. Tingnan niyo Lods, anong kalabasan nito Lods. Ito na yung bunga ng papaya Lods. Dapat hatiin yan dyan, dyan sa taas Lods oh. Yan banda Lods. Para dyan yung ilagay mo yung, yung tali Lods at saka yung pin yan Lods, para may masabitan siya sa tali at saka pin niya Lods. Tapos hatiin sa gitna Lods. Yan lang Lods, yan. Tapos niyan may tali tayo Lods. Ito yung ilagay natin dyan sa gitna Lods. Kung may pin kayo Lods, lagay nyo sa, ng pin Lods. Para hindi siya matanggal Lods. Yan Lods. Yan Lods, ipasok mo yan dyan. Sa gitna yan Lods. Yan Lods, naipasok ko na sa gitna Lods. Yan Lods, ganyan ang ano yan, kalalabasan yan Lods. Tapos yan Lods oh, bababa ako Lods ah. Turo niya yan oh, oh gumagalaw oh. Stop ko muna Lods ah, kung kita nyo Lods. Tapos angat. Stop ko muna Lods ah. Tapos angat ko para di gumalaw. Try natin. Pansin nyo yan Lods, parang hini, hini, hinatak ka Lods saan yung ano, may na-detect niya. Dito sa shop kasi ang daming mga ano bakal, pero pag doon sa bundok wala mang mga bakal, makita mo talaga yung ano point niya. Dito may bakal yan sa unahan, gagalaw yan. Oo, tingnan nyo Lods, gumagalaw Lods oh. May lagay ako dyan X sa baba Lods oh. Yan yung ano niya oh. Gumagalaw siya oh. Pag dito ko sa kaliwa, oh, babalik siya sa paano, pakanan. Hilain niya pakanan. Pag dito naman ako sa kanan, hilain niya oh, o hilain niya pakaliwa oh. Kita niyo? Oh, layo na ng kamay ko oh. Babalik siya dyan sa X oh. Oh. Ibig sabihin may na-detect siya. Oh, lipat ko sa kaliwa. Tingnan niyo yan Lods, sa X yan sa baba. Oh, babalik siya oh. Babalik siya oh. Oo. Dito naman.
Yung nagturo pala nito, Lods, ito yung gamit ng mga Hapon pala, Lods. Dati, Lods, pang-detect nila, Lods, sa bundok yun, oh. Hihila niya doon sa X, oh. Oh, layo na ng kamay ko, oh. Galing, Lods. Subukan nyo, Lods. Legit talaga to, Lods. Yan, oh, may X ako nilagay dyan, oh. Oh, oh. Pag oh, dito ako sa kanan, oh, hilain niya, oh, pakaliwa. Pag sa kaliwa naman ako, hilain niya naman pakanan. Oh. Malaman mo man yan, Lods, oh. Kasi naka ano siya, eh, hila eh. Subukan nyo, Lods. Legit talaga to, Lods. Maganda to sa bundok, Lods. May madetect ka talaga doon. Kasi walang mga bakal doon. Ano? Kala ko nga, hindi totoo, Lods. Eh. Sinubukan ko talaga, Lods. Oh, lipat tayo sa, sa iba. Yan na, sa iba tayo, ha. Yan, oh. Hinihila niya papunta doon, oh. Padritso. Ibig sabihin niya, pag may mga ano doon sa bundok, mga bakal-bakal ba dyan o ano, ginto, madetect niya talaga. Dito, ang daming bakal kasi, Lods, eh. Nasa shop kami. Kaya hilain ka talaga kung saan yung ano. Try ko doon sa unahan, Lods, ha. Yan, oh. Yan, oh. Gumagalaw, Lods, oh. Papuntang ano. Papuntang kanan. Sundan mo lang yan, Lods. Yan, oh. Mabante. Try nyo to, Lods. Legit talaga to, Lods. Subukan nyo lang. Yung bunga lang ito ng ano, papaya to, Lods. Yan, oh. Gumagalaw siya, oh. Hilain ka talaga kung saan yung ano nakuha niya na na-detect niya.
Yan o. Oh, kita niya may sasakyan, naka-detect siya na ano, may bakal papunta doon, oh. Ibig sabihin niya, pag nasa bundok ka, pag may ma-detect siya na ano, mga bakal ba o ano, ma, ano niya talaga, ma-point niya talaga. Yan o. Subukan niya to, Lods. Hmm, doon oh, hinihila ko doon oh, may, may mga ano kasi doon, bakal. Yan oh. Balik tayo doon sa X. May nakalagay X sa baba. Yan, Lods, oh. Pansin nyo, Lods, oh. Inihila, inihila na talaga, Lods, oh. Layo na ng kamay ko, Lods, oh. Pero babalik talaga doon sa X, Lods. Tingnan nyo, Lods, oh. Layo na ng kamay ko, ha. Diba? Galing, Lods. Yan, oh. Oh, oh, oh. Babalik talaga doon sa X, Lods.
Yan o, oh.
Totoo talaga yan, Lods.
Balik talaga sa kaliwa.
Galing talaga, Lods. Di mo na kailangan mamahalin na detector, Lods. Subukan mo to, Lods. Legit talaga to, Lods. Yan lang ang masasabi ko sa inyo, Lods. Yan, oh. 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 Paglagay sa gitna, oh. Magalaw siya, oh. Ibig sabihin na na-detect niya yung nandyan sa ilalim.
Lagay mo naman sa gitna, Lods. Gagalaw-galaw siya, Lods.
Iwan ko anong meron dyan sa ilalim.
Ibig sabihin niya, malapit lang yung ano niya.
Baka yayaman ako nito, <laughs> Lods.
Na-detect niya. Yan o.
Ano kaya to, Lods? Nasa ilalim, Lods.
Magalaw. Yan yung, yan lang yung, Lods.
Ba't ano niya talaga yung mag-detect niya, Lods? Doon niya talaga hatakin sa ilagay kong X.
Subukan niyo, Lods.